Hello guys, ang topic natin ngayon ay tungkol sa unoriginal content. Ano po yung tinatawag na unoriginal content? Alamin natin. Halimbawa, gumawa ka ng sarili mong video, tapos ni-upload mo sa personal account mo or either i-post mo sa personal page mo. Ngayon, kung na-post mo na sa personal account mo, tapos nire-upload mo ulit doon sa personal page mo, so magkakaroon ka ng unoriginal content doon sa page mo. Yun ang ibig sabihin na unoriginal content. Ang tawag nila, mayroon din ako narinig, sabi nila, ang re-uploading, tawag nila, cross-posting. So, kung ano man yung tawag nila, basta pangalawang re-upload mo, magiging unoriginal content. Yun ang ibig sabihin. Halimbawa, isa pa, nag-upload ka ng video mo, tapos doon sa TikTok, tapos ni-upload mo sa personal account mo or sa page account mo. Magiging unoriginal content din dahil doon ang original sa TikTok, ni-re-upload mo sa personal account mo or doon sa page mo. So, unoriginal content ang magiging violation mo. Ang isa pa rin na makonsider natin na unoriginal content, halimbawa, may nakita ka na magandang content ng ibang creator. So, ang ginawa mo, dinownload mo. Tapos, ni-upload mo sa personal account mo or either sa page. So, magiging unoriginal content. Yun ang mga kategory ng mga unoriginal content. Kailangan sarili mo na video at isang uploading lang. Yun ang ibig ng original content. Once na re-upload mo, kung nanggaling man yun doon sa ibang creator, nanggaling man sa TikTok, or nanggaling sa personal account mo, ni-re-upload mo sa page mo, so considered unoriginal content. So you guys, Kung mayroon kang mga unoriginal content, hindi po kayo ma-qualified sa monetization ni Meta. So, napaka-importante na alam natin ang tinatawag na unoriginal content at saka original content. Kasi ang unoriginal content ay isa sa mga violation sa policy ni Meta at hindi tayo mamomonetize sa ating mga videos. So yun lang guys. And thank you so much sa pagpanood ng video ko. And see you in my next video. Thank you guys. Bye-bye.